Dahil nga nabungkag na natin mga guys, sobrang higko na, ay kailangan na natin itong limpyuhan. So pipiswitan mo na ni Maninoy ninyo, no? Tapos ipapakita ko sa inyo kung gaano na ito ka limpyo, diba? Ang galing. Hello mga morning sa inyo mga guys. So ito na, may ubraw naman si Maninoy ninyo, isang Saturn na orange. So ay katulad ito ng frame na ginagamit ko. Bali ang obra natin dito mga guys, no, ay lulubad din natin yung mga pisa-pisa, pero hindi na natin hugasan ang kanyang batalya o tinatawag nating frame ba. Bali yung mga biring-biring lang mga guys, crankset, pulley, ayan lang lilimpyuhan natin. At syempre yung bottom bracket, hindi natin niya lilipatan, no. Ayan na, hinunos ko muna mga guys, no, tapos hinukas ang kanyang bottom bracket at saka yung harapang gulong-gulong. Pero dahil hindi nga natin hugasan mga guys, ay impunas-punasan ko lang ah, para naman hindi maigo blayam bota ng gida. So ayan na nga mga guys, no, nakita nyo naman yung hub niya, hindi magpaparehas. Yung harapan niya mga guys na ginamit ay Circus Monkey, tapos ang likod niya ay Crimson yan, ah, Crimson Club lang mga guys out.
Sana all.
So ayan na mga guys, so hinuslo ko muna yung mga kasudla niya, tinatawag nating silyo, kasi hindi natin niya iupod sa paghugas ng mga biring-biring. So ayan na, nauslo ko na yung mga biring-biring sa kanyang bottom bracket, ay sasabay na natin to sa paglimpyo. At dahil nga nalalagtok ang kanyang head parts mga guys, no, mamaya bubuksan natin yan, tapos lalantawan natin kung nabay buka ba yung kanyang biring-biring. Pero pag wala ay babalik lang natin, nilimpyuhan lang natin mamaya ba. So ito na mga guys, so nalimpyuhan ko na yung hub niya na likodan, sobrang tinaw na, tsaka yung harapan. So ipaplasta na natin sa may balde na may salud-salud kasi nga pipiswitan natin ng tubig-tubig. So ayan na, nagkalakakas na mga kiki, ay di puta. Oy, baka makibot kayo mga guys, no. Ang ginamit pala ni Idol na crankset ay Dior, tapos yung cogs niya G X yan mga guys, at saka yung chin niya. Pero hindi ko na sabihin sa inyo kung ano yung brand ng kanyang pulley kasi nga wala ko nakita na brand. At dahil nga nalilimpyo na siya mga guys, no, yung obra naman ni Maninoy ninyo, siyempre lalagyan muna natin ito ng papadanlog, no. Yung ginamit natin yung papadanlog mga guys, yung kulay puti na medyo manipis para naman magamit si Idol magluta, bla medyo madanlog siya, este madanlog. Matarutang la. So ito na nga mga guys, no, natapos na natin lagyan ng papadanlog, ay ginamitan na natin ng special tools para naman maipit ya ang kanyang biring-biring.
Wow!
At dahil nga gumagamit na tayo ng special tools mga guys, no, hindi na natin pinalagpas yung pre-hub niya ni nakabit. Kinabit ko na rin, tapos nilagyan ng papadanlog, no, para naman masusuok na natin sa kanyang hub. So ayan na, madali lang ito mga guys. So lagyan ng konting papadanlog, medyo suok gamay, mm, sumulod ang animalya. Nung pagkatapos kong litakod mga guys yung mga biring-biring niya, ito na, ipaplastar na natin yung cogs niya. Pero bago yan mga guys, no, sabihin ko sa inyo, X D drive pala yan mga guys, yung hub ni Idol.
Ayos. O, nabatian naman ninyo siguro mga guys, no, yung prehab niya. Sobrang lakas talaga yan mga guys kasi nga twelve pieces yan yung kanyang spring. So ayan na, matapos natin yung likodan nito, harapan naman mga guys. So madali lang yan igulo mga guys, no. At syempre hindi natin kakalimutan yung kanyang pulley na ibalik kasi nga pag hindi natin ibalik ay wala agyan ang iyang uh, kadina. Ay ambot na lang kita. At dahil nga itatakod natin yung bottom bracket mga guys, no, nakita nyo naman siguro kanina na limpyuhan na natin. O, ayan na, bali magugulo na lang tayo ng crankset, pero tamang higpit mga guys, no. Tapos patiringin para naman malalaman kung nagtatanglas na.
Wow!
So habang tinatakod ko dyan mga guys yung gulong-gulong, no, pinapanumdum ko na dyan mga guys, no, yung head parts niya kasi nga baka malipatan ko. Pero bago natin hukasin yung kanyang stem, no, ay pununa ko muna yung preno para naman hindi tayo mabubudlayan sa paghunos. So ayan na nga, hinunos na nga ni Maninoy ninyo. Tapos napansin ko yung bearing niya sa ibabaw mga guys, no, nag-uusli na yung plastic na naghahawid bala sa mga biring-biring niya o mga bulburi, bulburitas sa bulitas. Kaya yung ginawa natin, ah, pinalitan natin na bago yung isa. Tapos yung isa dahil okay pa, ay binalik ni Maninoy ninyo ba? Ay ambot na lang gid ah.
Sana all.
Sabihin ko sa inyo mga guys, no, pag magbabalik kayo pala ng head parts o kanyang may biring-biring, lalantawin nyo talaga mga guys kasi minsan magtatakod kayo, nagbabaliktad yan. Meron yung pattern mga guys, no, pag maggulo kayo. Pero pag hindi nyo alam, adalhin nyo na lang sa malapit na bike shop, no, ipatudlo na lang ninyo o di kaya ipatakod ba, ambot na lang gid ah. So ayan mga guys, so natatapos na tayo dito. Nagtatakod na lang tayo ng chain, lalagyan na lang natin ng kunting pampadanlog para naman hindi tayo malaw ay magdalagan. Ay ambot na lang gid.
Oh my God! Wow!
So ayan na nga mga guys, no, natatapos na tayo. Maraming maraming salamat sa nanonood sa atin, no? At sana na-enjoy kayo sa aking video kahit medyo simple lang, importante, gwapo taya. Ay ambot na lang gid.